What's up guys, ayan na guys, pababa na po siya. <clears throat> Pababa na po, pababa na yung araw. Yeah, malapit na.
Uy!
Wala na, pawala na. Wala na, palubog na siya.
Kasi uwi na ako sa bahay kasi.
Wala na, palubog na. Uy, palubog na.
Papa, uwi na ako kasi sa bahay. Kasi sakay na ako car kasi dala mo yung salubong doon.
Bukas.
Huwag muna tayo matulog dito dyan.
Ayan, palubog na ang araw.
Palubog na yung araw guys.
Palubog ng araw.
Lubog na, lubog na.
Lubog ng araw.
Lumubog na guys.
Bata. <laughs> Yung ama at ang anak.
Lumubog na ang araw.
Lumubog na ang araw. Bakit kaya pula, no?
Malalim siguro dyan, no? Concepcion ba may-ari niyan?
Saan?
Concepcion? Concepcion may-ari niyan yata.
Concepcion. Ayun na, konti na lang.
Siguro. Ayan, konti na lang siya. Tapos ayan yun.
Bye-bye. Good night. Good night. Wala na, konti na lang, wala na. Wala na, konti na lang talaga, wala na. Wala na, wala na, wala na, wala na, wala na. Wala na, wala na, madilim na, wala na, wala na, wala na, wala na. As in, lumubog na, wala na. Wala na. Wala na.
No more.
Gabi na. Nawala na.
Dito ko lang mag-ama, oh. Gumawa ang isda.
Gusto ko na kasi sumakay ng car kasi matutulog na ako agad doon kay Tita Bel kasi makauwi na ako sa bahay.
Bukas pa. Good night.